Ay mga idol, welcome to my YouTube channel, Pops T V. Kung mapapansin nyo, medyo bago lang ako dito sa channel, kaya di ko gagayanin ang mga professional na YouTuber mga idol, kasi nagsisimula pa lang tayo. Bakit nga ba gustong kunin ng bansang China ang likas na yaman dyan sa may uh, West Philippine Sea? Yun ang pag-uusapan natin mga idol. Ang West Philippine Sea ay nasa two hundred nautical miles mula sa kanluran baybayin ng Pilipinas. Sakop nito ang Kalayaan Group of Islands. Kabilang dito ang Pag-asa Island, Lawak Island, Kuta Island, Panganiban Reef, at itong uh, Scarborough Shoal o Ayungin Shoal, Pag-asa Island. Oh. Matatandaan natin na nung sa panahon ni President Noynoy Aquino, nanalo ang Pilipinas sa Dah- Dahig, the Netherlands, uh, twenty sixteen ng nineteen eighty-two UNCLOS, the United Nations of the Law of the Sea. Uh, bali, susubukan ko mga idol na mag-English. Uh, West Philippine Sea, the official designation by the government of the Philippines, is the part in the South China Sea that are uh, included in the country exclusive economic zone. Um, sa International Court. Uh, bali, yan mga idol, maraming bansa yan eh ang sumusuporta dyan. Pero itong mga Chinese Coast Guard at mga Chinese militia ay eh, patuloy pa rin sa uh, pag-aaras sa may uh, West Philippine Sea. May ano pa mga idol, may water cannon pa, mga dangerous maneuver. Pero maraming bansa na katulad ng uh, Australia, Germany, France, at itong Japan at South Korea, New Zealand. Uh, bali sumusuporta na sa Pilipinas mga idol.
Uh, itong bansang India ay na-deliver na yung bagong armas ng Pilipinas, yung BrahMos Supersonic Cruise Missile mga idol, from Indian government. Mabilis, anti-ship. So thanks for uh, Indian government. For thanks.